Sa karugtong ng ating kwento, humarap ang bida sa mga adventurer, bahagya siyang yumuko, nakahawak sa batok at humihingi ng pasensya dahil isang baguhan lang na tulad niya ang magiging leader nila. Sa isip niya, ang iba ay puro veterano. Masyadong mataas ang pamantayan. Ang isang adventurer na may suot na kulay asul na baluti ay pinipigilan siya, sinabi nito na hindi niya kailangang mag-alala tungkol dito. Dagdag pa ng isa. Siya ay isang taong ni-recommend mismo ng bayani. Hindi daw ito magkakamali sa pagpili. Sinang-ayunan naman ito ng babaeng adventurer. Palagi rin naman daw silang inaalagaan ng bayani. Napatanong ang bida kung ganun ba. Sumagot ng oo ang adventurer. Kung hindi daw dahil sa bayani, malamang nabubulok na sila ngayon sa kulungan. Natahimik ang bida at iniisip niya ang bayaning iyon. Kung tutuusin, umaasta rin naman talaga itong parang bayani kadalasan. Naalala niya ang paghingi nito ng pabor sa kanya. Ngunit sa totoo lang, hindi pa rin siya lubos na kumbinsido. Samantala, ang batang pari ay humarap sa kanila, itinaas ang kanyang tungkod at sinabi, kung ganun, ang layunin nila ay makarating sa templo sa ikatatlumpung palapag. Pupunta sila roon para sa banal na pagsupil. Nalipat ang eksena, sa gitna ng kabundukan kung saan makikita ang unang palapag ng simbahan. Bago pa pumasok ang bida, iniisip niya, ang mga simbahan ay itinatayo sa mga palapag kung saan matagumpay na nakapagtayo ang mga tao ng matibay na pundasyon. Sa loob, nakita niya ang donation box kung saan karaniwan, kailangan magbigay ng malaking halaga para magamit ang kanilang mga serbisyo, ngunit, tulad ng inaasahan, libre ito sa pagkakataong ito dahil ito ay usaping may kinalaman sa simbahan. Nagtipon-tipon sila sa isang nagliliwanag na kulay gintong simbolo ng teleportation. Ang isang madre ay nagsimulang magdasal at umusal ng hindi maintindihang wika. Nagsimulang lumutang sa paligid ang maliliit na butil ng liwanag na kulay ginto. Ilang sandali pa ay unti-unti na silang naglalaho sa kanilang kinatatayuan. Nagsimulang lumitaw ang kanilang mga figura sa ikatatlumpung palapag. Ang isang holy warrior ay binuksan ang pintuan at nagbigay liwanag sa loob ng silid. Nang makalabas na sila sa pinto, pinagmasdan ng bida ang paligid, nakita niya ang isang malawak at madilim na lupain at tanging ang aurora lang sa kalangitan ang nagbibigay ng liwanag sa paligid. Ito ang Tokyo Dungeon thirtieth floor, Stagnate Aurora, Eternal Polar Night. Habang naglalakad at sumusunod sa Holy Warrior, inisip niya, ang buong palapag na ito ay pinapailawan ng banayad na liwanag ng aurora. Kaunti lang ang mga halimaw dito, at mas kaunti pa ang mga mapagkukunan. Ang mas kakaiba pa, wala ditong boss sa palapag na ito.
At dahil maaari silang diretsyong lumipat sa susunod na palapag. Bihira na lang dumaan dito ang mga adventurer ngayon. Nakarating sila sa isang malaki at nakakatakot na simbahan, madilim at nababalutan ng kulay lilang usok at liwanag. Lumapit siya sa batang pari, tinanong niya ito kung talaga bang may plano silang palayain ang templo. Sagot nito ay oo, itinuro niya ito at sinabi, sila ang lalaban sa kasamaan sa loob ng templo. At para sa kanilang mga adventurer, magpatrol sila sa paligid at manatiling nakaalerto. Nagulat ang bida sa kanyang narinig, tinanong niya ito kung ang ibig niyang sabihin, hindi sila lalaban sa loob ng templo. Nagkatinginan sa isa't isa ang mga adventurer sa kanilang narinig. Sagot ng isang holy warrior, wala itong personal na dahilan. Sinabi pa ng isa, kung papasukin ang mga taong may mataas na karma tulad nila sa templo, magiging napakadelikado iyon. Pinagmayabang pa nito na hayaan nila sila, ang mga expert, ang humarap sa kasamaan. Nainis ang bida sa kanyang narinig, inisip niya na ito ay tulad ng sinabi ng bayani. Naalala niya ang sinabi nito na may kapintasan ang konsepto ng mga halaga ng karma. Maraming paraan para iwasan na tumaas iyon, kaya hindi ito lubos na mapagkakatiwalaan. Bukod sa mga tunay na kontrabida, hindi nito kayang matukoy ang mga lobo sa balat ng tupa. At ngayon, si Naomi-kun mismo ang ginagamit ng mga lobo na ito. Napatanong siya sa bayani, kaya ang sinasabing galing nilang pagpatay, ano naman ang balak nila dito? Sagot nito, kung bigla na lang mamatay ang sampu-sampung tao, malaking kaguluhan ang mangyayari. Sobra na bang bulok sila? Napahawak na lang sa ulo ang bida at hindi na nakapagsalita pa. Bumalik sa kasalukuyan, sa harap ng batang pari, sinabi niya na kailangan pa rin nilang i-report ito sa guild ng mga adventurer. Hindi nila pwede itong ipagpaliban. Mawawala ang tiwala ng mga tao sa kanila. Ngunit ang tanging sinagot lang ng Holy Warrior, ay syempre mapagbigay ang Naomi sama nila. Lumapit sa bida ang isang Holy Warrior at iniabot ang isang papel, paliwanag nito, tapos na ang request at matatanggap nila rin ang gantimpala. Sino man ang hindi nasisiyahan ay malayang umalis, walang problema. Kunwaring tumawa ang bida at agad kinuha ang papel, sinabi niya na napakamapagbigay naman. Binibigay nila sa kanila ang perang ito nang wala silang ginagawa. Habang hawak ang papel kinuyam niya ang kanyang kamao at sinabi sa isip, sa huli, backup lang din naman sila. Wala sila sa magandang posisyon para magsabi ng kahit ano. Binuksan niya ang kanyang inventory at nilagay ang papel.
Ginabayan ng dalawang Holy Warrior ang batang pari habang sinasabi ng isa, na ngayon, Naomi-sama. Simulan na nila ang banal na pagsupil. Ang mga taong tulad nila na pinag-isa ng kapalaran ay madaling makakapuksa sa mga kaaway ng Diyos. Nang may malungkot na ekspresyon, tumingin ang batang pari sa mga adventurer. Sa malumanay na tono, sinabi niya, pakiusap patawarin sila. Habang papalayo ang grupo ng Holy Warrior, tahimik lang na nakamasid ang mga adventurer. Nang tuluyan ng makalayo ang mga ito, nagtanong ang isang adventurer kung ano na ang kanilang gagawin. Sagot ng isa, ano ang ibig sabihin niya? Kahit anong sabihin niya, tapos na ang request. Ang babaeng adventurer ay nagtanong kung hindi pa ba sapat dahil natanggap na nila ang reward. Patuloy ang pag-uusap ng mga adventurer habang ang bida ay hindi mapakali na nakatanaw sa mga Holy Warrior. Iniisip niya, alam niya ang hinaharap, lahat sila ay malilipol, kaya kailangan nilang iligtas ang mga tanga. Napakagat-labi siya at nakayukong nakapikit sa inis. Hindi naman siya pwedeng tumalikod at sabihin iyon sa lahat, hindi ba? Pagkatapos tumungala siya, nagtatanong sa sarili kung ano ang dapat niyang gawin. Lumitaw ang figura ng bayani sa kalangitan, sumasaludo sa kanya kaya napakamot ulo na lang siya sa inis habang sinisigaw sa kanyang isipan na walang hiya itong hindi makatarungang bayani. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.